Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa isang bato kung saan ay meron itong anim na mga butas. Ang mga ito ay magkakasunod o nakahilera ang kanilang pagkakaayos. Ngunit ang kanilang sukat ay hindi magkakatugma. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka na iniwan ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang ibinaon na kayamanan ni Yamashita? Kung ito ay isang lehitimong marka, ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bidyong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang kabuuang larawan na kuha ng ating ka-TH sa kakaibang batong umagaw sa kanyang pansin. Base sa itsura nito, malaki ang sukat ng batong ito at parang halos nakabaon ang katawan nito sa ilalim ng lupa kung saan tanging ang kanyang ibabaw lamang na ito ang siyang ating nasisilayan. Maliban sa kanyang malaking sukat ay walang dudang ito ay isang napakalumang bato. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, isang aspeto ang kalumaan ng batong kinalalagyan ng markang ating natagpuan sa pagkilatis ng pagkalehitimo nito. Ang higit na kapansin-pansin sa lumang bato na ito ay ang kanyang mga butas. Base sa larawan na ito na kuha ng ating ka-TH, meron itong anim na mga butas. Mapapansin natin na sadyang hindi maganda ang pagkakagawa sa mga butas na ito kung saan ay maaari nating sabihin na ito ay natural lamang o pawang gawa ng ating kalikasan. Ngunit posibleng ang mga butas na ito ay gawa sa kamay ng tao. Naging ganito lamang ang kanilang kinahinatnan dahil sa tagal at pagkaluma ng batong kinalalagyan ng mga ito. Mapapansin natin na ang apat na malalaking butas ay halos magkapareho ng sukat. Pero ang dalawang butas naman na ito ay may mas maliit na sukat kumpara sa apat na mga butas.
Ang dalawang mas maliit at magkatabing butas na ito ay sumasagisag ito sa isang lugar na dinadaluyan ng tubig tulad ng isang ilog, sapa at waterfalls. Ngayon, ang tatlong malalaki at magkakatabing butas na ito ay nagpapahiwatig na may tatlong kasunod na mga marka sa lugar na ito. At ang butas na ito sa pinakakanan ang siyang nagpapahiwatig na ang tatlong mga markang ito ay ating madadatnan sa kanang bahagi ng naturang lugar. Bilang isang halimbawa ay may isang lumang sapa na malapit sa lugar na siyang tinutukoy ng dalawang maliit na butas. Ang butas na ito sa kanan ay nagbibigay pahiwatig na ating pagtuunan ng pansin ang kanang bahagi ng lumang sapa dahil dito natin mahahanap ang magkakasunod na tatlong mga marka na siya namang ipinapahiwatig ng tatlong mga butas na ito. Sa aking pag-uulit, atin lamang makukumpirma ang pagkalehitimo ng mga butas na ito bilang marka kung ang kahulugan nito ay tumutugma sa mga bagay na ating mahahanap sa lugar. Kaya kung may isang malapit na lumang sapa, ilog o lugar na dinadaluyan ng tubig, dito natin maaaring sabihin na ito ay isang tunay at lehitimong marka. Pagdating naman sa aking kabuuang pagbasa sa kahulugan ng mga butas na ito, kailangan nating hanapin ang lugar kung saan ay may dumadaloy na tubig. At kapag ito ay ating nahanap, ating suriin ang kanang bahagi nito dahil dito natin mahahanap ang mga kasunod na importanteng marka. Sapagkat ang mga kasunod na markang ito ang siyang makapagbibigay ng detalye kung saan nakabaon ang deposito sa naturang lugar. Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napakakomplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi gaano itong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakauna at sunod-sunod na tagumpay.
Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si John Jalurina na tiga Mindanao. Shoutout kay ka-TH na si Christian Pascual na tiga Cabanatuan, Nueva Ecija. Shoutout kay ka-TH na si Johanna and Jana Casin na tiga Rizal. Shoutout kay ka-TH na si Ami Alvarez na nanonood sa Saudi Arabia. Shoutout kay ka-TH na si Henry Asuncion na tiga Caloocan. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.